Matapos mahuli noong August two sa isang subdivision sa Sablan, Benguet ng mag-asawang mga pekeng dentista, hindi na lamang ngayon paglabag sa Republic Act nine four eight four o Philippine Dental Act ang kanilang kakaharapin. Ang mag-asawa kasi, nadiskubreng may patong-patong palang kaso sa probinsya ng Pampanga dahil sa carnapping.
These uh, personalities, yung couple, banal couple, ay uh, yun po ay uh, went on hiding because of a series of warrants of arrest for uh, motor vehicle scam and uh, investment scam. So we have one hundred fifty-five warrant of arrest.
Isa sa mga nakarnap na ibalik na sa may-ari.
We conduct follow-up operation towards Tuguegarao dahil moving eh. And eventually, nakasalubong namin sa Bambang, Nueva Ecija. So, Vizcaya. So, doon namin na flag down and recovered.
Ito na raw ang umuso noong modus na rent-tangay o pagrerenta ng sasakyan tsaka tatangayin. Bukod dito, mayroon din silang one hundred thirty-three counts of estafa at kasong large-scale swindling. Kaugnay ito sa kanilang negosyong car rentals.
Accordingly, um, um, meron silang business na car rental and then yun nga, um, nang bumagsak po is uh, nagreklamo na rin sa kanila kasi na, na, naitakbo yung mga pera po nila na ininvest sa company po nila. Yun nga, matagal na silang nagtatago sa ating batas. And then nung nahuli po natin sila sa kanilang pamimeke rin po ng dentista, is lumabas din po na marami rin po silang complainant.
Taliwas din sa unang ibinigay na pangalan ng babaeng suspect na Catherine Soledad, napag-alaman ng mga otoridad na Catherine Banal ang tunay niyang pangalan. Sa aming panayam sa mag-asawang suspect, sinabi nilang nagsimula lamang ang lahat nang siraan ang kanilang negosyo.
Sikat na sikat po kami sa Pampanga, may nanira lang po talaga. Kaya ganyan po nangyari. Lahat ng investor ko, kumita na po sila. Bumalik na yung puhunan, pero tumutubo pa po ang mga pera. Paano po masasabing scam po kami? May billboard po kami, dalawa. Isa sa Abacan, isa sa N L E X. Paano po magiging scam po yun? Ang tagal na na po ng business namin. Ang dami po namin ng business. Lahat po ng investors namin, lahat ng sasakyan nila po nabalik.
Yun, wala pong hindi nabalik.
Okay na, nalaman ko na din yung ugali nila.
Ganun pa man, humihingi sila ng tawad sa lahat ng naperwisyo. Dagdag nila, kaya di umano sila nagsimulang maging pekeng dentista sa Benguet ay para makaipon ng perang pambayad sa iba pang investors. Kasalukuyan pa rin naman silang nakapiit sa C I D G Baguio habang inaantay na mailipat sa kulungan sa Benguet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.